Kamusta mga bes? Welcome po sa bagong video natin. Share ko lang po sa inyo kung paano ko ginawa ang mag-update from present firmware to Brazilian firmware. I'm sure alam nyo na siguro kung ano ang main purpose natin kung bakit i-update natin into Brazilian firmware. Meron ako ditong collected super admin username and password. Sayang naman kung itapon na lang natin ang router na ito, so pwede pa palang magamit. Para sa mga gustong sumubok mag-update ng firmware, you can do it at your own risk. Pwede nyong sundan ang videong ito hanggang matapos, and I'm sure makukuha nyo rin ang idea. Input nyo lang ang admin user and itong password na gamit ko. If ayaw pumasok ang unang password, try nyo yung second password, and once makapasok na kayo, ibig sabihin maliwanag na ang kinabukasan ng iyong buhay. Joke. Ibig ko lang sabihin ay may pag-asa na tayong makapag-change ng firmware. Pero bago ang lahat ay sabi dito, change muna natin ang default password to your desired password. Medyo sasakit lang ang inyong ulo kunti dito na part. Kasi key sensitive yung required sa pag-input ng mga characters lalong-lalo na sa mga password. So once matapos na kayo dito, mare-redirect tayo ulit sa username and password login. And of course, dito nyo na magagamit ang bagong password na ginawa mo kanina. So make sure lang hindi mo nakalimutan. So ito na nga tayo't nakapasok na ulit sa super admin account, pwede mo nang ma-adjust ang mga gusto mong gawin. Pero since ang pinaka-purpose sa video natin ngayon is to upgrade the firmware, so focus na lang tayo sa ating plano. Under sa management panel, makikita nyo sa left side under device management, click nyo lang ang local upgrade, then click nyo lang ang upload button, choose file, and locate your downloaded firmware file. Then, proceed to upgrade. So antayin na lang nating matatapos ang upgrade progress. Once may magpa-pop up na notification confirming na upgrade completed, siguraduhin i-hard reset ang iyong router bago mag-login sa new firmware. Or else siguradong sasakit na naman ang iyong ulo sa kaka-login kasi hindi ka makakapasok. So once makikita mo na ang ganitong login page, ibig sabihin malapit na tayo sa finish line. So syempre may sarili ding password ang admin account dito na kailangan nating i-input.
So as I've said earlier, kailangan mong i-reset ang router just to make sure na 100% gagana ang password ng admin. So again, once makapasok na ang admin account, pwede mo nang baguhin ulit ang user account at password, and baguhin mo na rin pati ang admin password kung ano man ang nais mong magiging password. So mga bes, sana nakuha nyo ang mga pinagsasabi ko dito sa video natin and sana nakatulong din sa inyo ang munting video nating ito. Maraming salamat sa inyong suporta mga bes. Pakihit na lang po, subscribe and like button sa aking channel. See you next time.